Fearless.
Yun mga idol, good day. Good day sa ating lahat. Welcome back na naman sa munting channel natin. For today's video mga idol, ay maghanap na naman tayo ng ano, ulam. Manguha na naman tayo ng ano, ubod ng nyog. Kasi matagal-tagal na rin kami hindi nakakain nun. So lalagyan namin ng ano, pritong isda kasi gagataan namin. So maraming purpose ang pagluluto niyan. Pwedeng ano, pwedeng kinilaw, pwedeng tinula. Masarap din yung ubod ng nyog mga idol. At syempre, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating munting channel at sa mga bagong nag-subscribe, sa mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ingat-ingat po tayo palagi. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel at saka paklik na rin ang notification bell para lagi kayong update sa mga simpleng content katulad ng mga ganitong content about sa bukid. Ano pala yung kubo natin? Tapos ko nang gawa ng bubong. Ayan o. <clears throat> Tamang tama lang yan kasi payag lang. Kubo lang naman. Tapos doon yung ano, lutuan natin. Wala pang lupa. Wala pang dingding. Bali, nagbubong pala ako kahapon. Hindi lang ako nag-video kasi napakalakas ng ulan. Ito yung bubong natin. Oh. Ito yung una natin. Tapos ito yung kahapon. Tsaka yung ano, sugabong ko, pawid lang din. Yung nasa gitna. Sige mga idol, punta na tayo doon. Maghanap na tayo ng ano, ubod ng nyog. Pero hindi yung tanim ang kukunin natin kasi sayang. Maghahanap tayo ng mga tumubo lang. Ito yung mga tanim kong nyog, oh. Medyo malaki na.
Bali, ang kukunin lang natin is yung ano, yung tumutubo lang. Tsaka wag yung ano, may katawan na kasi sayang na yun. Dapat yung ano, maliit pa. So yung shoutout pala mga idol, lagay ko nang, na lang sa ano, screen kasi nakalimutan ko ang pangalan ng iba na nagpapa-shoutout. So nandito na ako, naghahanap na ako ng ano, nyog, ubod ng nyog, para makatikim naman tayo kasi ilang buwan na rin na hindi kami nakapag-ubod ng nyog. Yung mama ko kasi ang nag, ano, nag-request na mag-ubod daw kami ng nyog. Kasi may prinito kaming isda, isda na buraw. Sige, stay tuned lang mga idol. Maghahanap muna tayo, update ko na lang kayo mamaya. Dito tayo mangunguha ng ubod. Ang daming lumipad ng mga punay dito. May balete kasi dyan, ayan o. Balete yan. Dito tayo maghahanap ng ubod ng nyug. Dito parang meron din dito. Punay oh. Nandyan lang. Dalawang punay. Ito mga idol oh, balete. Ito na lang mga idol ang kukunin natin oh. Napakaraming nagsiliparan na punay oh. Ito na lang yung kukunin natin kasi maliit pa ka, tsaka tubo lang naman to. Naabot na rin dito sa ano, dagat. Kaya hindi na nakakabunga ng maayos yung ano, nyug. Yun ang nangyayari oh. Ganyan ang nangyayari. Lumiliit na yung dulo. Ito na lang yung kunin natin. Kasi may kahoy na malaki oh. Nakaharang. Yan na na lang kunin natin para Malayo na kasi tayo masyado. Doon pa tayo galing. Oh. Yung puno ng antipolo niyan. Kita yan dito. Kita yun doon sa ano, payag. Sa kubo natin. Sige mga idol, kukunin ko muna to. Gagabasan ko muna. Ito na mga idol, oh. Nakuha ko ng buo. Masarap tong gataan. Pero dyan ko dyan ko to ilalaga mga idol sa ano, kubo natin. Para hindi masyadong matakaw sa gasol kasi pagtimpla na lang. Eh, palalambutin ko lang to muna dyan sa ano, kubo natin. Tapos doon na lulutuin sa ano, doon na lalagyan ng mga pangsahog sa bahay. Ganyan lang kadali manguha ng ano, <clears throat> ubod. Sige mga idol, punta na tayo sa kubo natin. So yun <clears throat> mga idol, magpapakulo muna tayo ng tubig habang tinatadtad natin yung ubod. Ito. Kakape muna tayo. Tadtarin na natin yung ubod. Na lahat mga idol, oh. So yun mga idol, magkape muna tayo. Kape puro.
Nakasalang na pala yung ano natin, ubod. Ayan o. Nilagyan ko na ng tubig yan. Hintayin na lang natin mga ilang minuto para lumambot. Para pagdating dun sa bahay, pag luto na lang, paglagay na lang ng mga sago tsaka gata. Sige, stay tuned lang mga idol. Mamaya na ulit. Oras pala natin, alas dos y media. Kasi dumating tayo dito kanina, mag-aalauna na. Dito na natin eh, dito na natin pinalambot para hindi na makonsumo sa gasol. Kasi napakamahal ngayon ng gasol. Dito muna tayo nagluto sa baba kasi wala pang ano, hindi pa maayos yung abuhan natin. Yan mga idol, kumukulo na. Hintayin pa natin mga idol, eh, mga ilang minuto pa bago pa lumambot yan. So yun mga idol, natapos din tayo sa pagluto. Pero ano ko muna, palamigin ko muna kasi dadalhin ko rin to mamaya na kaldero sa bahay. Hindi ko tinapon yung ano sabaw kasi yan yung gagamitin ko sa paggata. Kasi masarap yan. Uuwi na rin ako mamaya mga alas kwatro kasi alas tres pa lang. Sige mga idol, salamat sa pagsama sa akin ngayon vlog natin. Hanggang dito na lang ang video natin. So sana po ay nagustuhan nyo yung simpleng content natin ngayon sa pangunguha ng ubod. Kita-kits na lang ulit sa ano susunod na video natin. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe. Tsaka pakit na rin ng notification bell para lagi kayong update sa mga simpleng content natin gaya nito. Ano yung kubo natin, oh. Ito yung kubo natin, oh. Medyo okay na.